Ayan guys. Ari yung kulungan ng faderland ko. Ayan yung manok na yung binili niya ng isang araw ng 400 yung ano na yan, lalaki na yan. Binigay lang ng 400 kasi pamangkin lang din naman niya yung, oh, apo na nga baga. Apo baga? Hindi. Pamangkin. Ay, ano ba? Pamangkin. Apo ni mama. Apo yata ni mama. Sa mga Kulibas. Ayan. Galing ila ni Budo. Pinabayaran na sa kanya ng 400. Para may lalaki din. Walang lalaki sa mga manok. May ano siya dito, inahin na tatlo. Apat. Ayan. Nag-itlog na yan. Napasok lang din eh, kanila kay Ramer are. Ila ni Joanne. Tapos may dala din si Ronnie na isang tandang. Galing ila ni Tata na Christy. Eh, wala, naubos na yung aking talbos ng kamote doon. Ayan yung aking hiningi kay Rico nga anim na piraso yung manok na yan. Diyan. Sabi niya, hihingi daw ako ng lalaki na tandang. Eh, wala naman. Are, are. Pinutulan niya ng pakpak, parang di makalupad, di makalipad kasi nga labas-pasok sa kanyang bakod. Yan, in-overtime niya yan, kanyang net na yan. Nilipat niya din eh, yan. Ala, maulan, mainit, sige, gisaging yud-yud ko diyan, gapang-gapang siya diyan, pabayaanan ko laang. Pagpakialaman mo ay hindi kayo magkaintindihan. Ayun, plakda na. Ari pa, may manok pa nga nasa labas. Labas-pasok din aring manok na, are. Matigas din ang ulo. Ayan yung kanyang manok. Tapos, ayaw niyang palagyan ng gamot yung tubig. Hindi ko raw lagyan. Paminsan lang daw lagyan ko, bahala ka. Ayan, bigas mais yung lagay dyan. Pakain. One, two, three. Apat yung inahin. Panglima rin nasa labas. Mga bigay-bigay lang naman yan. Ay, yung isa ay ampon. Inano ko. Inakas ko doon sa ano. Ano tawag nun? Tinunton ko doon sa may ano. Nag-itlog doon sa may kisame. Lima ang sisiw. Hindi naman mapapakain, eh di ikinulong ko.
Yan, madilim na naman. Uulan na naman na rin ng todo. Araw-araw na ulan. Sige lang. Para ang araduhan ay hindi matigas. Kaya wala pang tubig ang irrigation. Yan, binago na naman ko yung aking mga bulaklak din eh. Are, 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 are. Are. Yan yung aking sensation. Ang aking cardboard ay hindi pa sumagsuwi. Hindi pa nagsuwi ang aking cardboard. Cardboard daw yan, oh. Yan, yan, yan. Paano ba? Madilim. Ba't madilim? Hindi kita. Yan. Kita ga? Hindi ko nga kita eh. Madilim. Yan. Lalaki ng ano, dahon. Lumaki lang siya, pero hindi siya nagsuhi. Hindi siya nagsuhi. Kay Bibi nagsaha na. Sa akin wala pa. Ano ba yan? Okay lang. Yan. Pag dumami ka, ara ay dumami na. Sa umpisa laang ay tatatlong dahon laang. Ay ngayon ay sa dami na. May 20 na yata ang dahon. Apat, pito, walo, siyam. Wala pa naman. 10, 11, 12, 13. 13 ka dahon na. Bye-bye sa aking vlogs. Ari ay ginusto nila, ay gustong hingin, kay wag. Magtanim kayo, bibigyan ko kayo. Kayo na lang ang magtanim. Ayan. Wala nga akong mga paso. Kung may mga paso lang ga akong madami. E di akin aring pag-anuhin. Ari ay mga halaman pa aring pinag ano ni Amay. Pinagtatanim din eh. Inayos ko laang din dahil nag-ano na. Kumapal baga siya din lang sa lupa. Ayan, ang anthurium, ang liliit ng mga bulaklak, lalaki ng dahon. Ano ga? Laki ng dahon, liliit ng bulaklak. Ba't siya gayon?